Drive, ride, lie, dried, drive, ride, lie.
Grab the wheel, make a squeal. Like a steel, like a daffodil. Grab the wheel, make a squeal. Like a steel, rep it like a package meal. Never celebrate when you cop a deal. Never lightweight like I'm Holyfield. Make it disappear like I'm Copperfield. Make your weak hair like a Navy SEAL. In the hard times, gotta.
Ayos, napaaga ata kami. Sigurado hindi kami malilate. Good morning mga ka-daily. Ngayon pala ay meron kaming Batangas ride. Bali may apat na destination kaming sasadyain. Una ang Talisay, Batangas, Sungay Road, pangalawa, Simbahang Bato. And ang pinakabago na pupuntahan namin sa Batangas ay ang Mount Banoy. At ang pang-apat, ang Monte Maria Shrine. Nga pala, may chismis ako about sa Mount Banoy. Hindi basta-basta ito inaakyat. Although sementado ang daan, ang challenge dito ay medyo mataas ang akyatan. Nakaka-excite, lalo na kasama ang mga tropang Amici Riders. Kaya susugod na kami sa first destination. Let's go!
Ano lang tayo dito ah. 10 to 20 minutes lang. Pahinga lang kayo. Sa baba pa. Nasa baba pa.
Nandito na kami sa Sungay Road, Tambayan. Pahinga lang kami ng saglit at sisipat na din ulit. Bali meron kaming dalawang kasama na naiwan dahil late na sila gumising. Kaya bahala na sila kung saan namin sila aabutin na destination. Nga pala, kung kayo ay dadaan dito sa Sungay Road, magdoble ingat sa pagbaba dahil iba ang kalsada dito. Matarik pababa ang kurbahan dito. Kaya dapat sigurado kayong may preno ang harap at likod ng MC nyo. Okay?
Saan ba to?
Kapag nakita nyo to, 10 minutes away na lang.
Simbahang Bato po?
Taga saan ho? Collection lang po din yung barangay ng 5 pesos po per head para sa environment.
Normally lang talaga guys na sa ganitong lugar may ecological fee. Pero dito sa lugar na to, mura lang, 5 pesos per head. Plus, may parking fee pa sa loob.
Grabe, kakaiba talaga kapag kasama mo ang mga tropa. Nakikita nyo to? Nakaparada kayo sa isang linya at ang pinakamahalaga sa group, yung bonding. Nag-aasaran, pero walang pikunan. <laughs>
Okay, so <laughs> guys, dito na kami sa Batong Simbahan. Ayan.
Ayon sa kwento ng matatanda rito, bago itong maging ganap na church, ang mga ninuno nila dito noon, tinuturo nilang itong sagrado dahil pinapalilibutan ito ng mga malalaking puno at halaman. Sabi din nila, ang mga ibon at ang wild animals lang ang makakalapit dito. Meron silang naririnig na kakaibang tunog na magmumula sa cave, kaya di sila makalapit at naniniwala sila na makakakuha ka ng sakit kapag tinangka mo lumapit dito. Nga pala, nasan na kaya ang dalawa? Si Jerwin at si Jobert. Haha, speaking sa dalawa, ito, naabutan na din kami ni Jerwin. So may isa na lang kaming iisipin. Sa group riding kasi, lalo na sa mga ganitong ganap, importanteng may itinerary kayo dahil yun ang susundin nyo saan lugar at oras na dapat makakarating kayo sa mga pupuntahan. Kaya strict kami sa oras. Sorry talaga sa kanila. Buti na lang, yung dalawa ay sanay magbiyahe mag-isa. Ang bilis ng biyahe. Dito na kami sa Buso-Buso Taal Lake View. Dito mo talaga makikita ng malapitan ang Taal Volcano. Sakto talaga, napakaganda ng panahon. Kaya lamok, lipat! Alright, so ito na ang pinakagustong destination, ang Mount Banoy. Kasi lahat kami ay mga first-timers. Kaya mas exciting ito. Let's go! Meron din dito ang ecological fee at mahigpit ang security dito. Buti na lang talaga dumaan kami sa Sungay Road. Alam niyo kung bakit? Kasi ang pag-akyat ng Mount Banoy ay medyo matarik. Kaya buti na lang maganda ang kalsada. Sa mga pupunta dito guys, magtono ng kanilang MC. Nakakayanin ang ganitong akyatan, lalo na sa katulad kong may OBR at may mga dala. Shoutout pala sa ET Words Caloocan dahil gamit ko ang kanilang Power Pipe V3. Ayan, narinig nyo? Ang ganda ng tunog, di ba? At syempre kay Boss Batusay, gamit ko ang kanilang Mondragon Racing Seat. Let's go!
Come talk to me. I love the way you're On to me. Looking at you, looking like you're wanting.
<laughs> Sumobra na pala kami guys. So bababa ulit kami dun sa may coffee shop.
You wanna lay in the sun, getting love drunk, sticking like honey. Yeah, I bet you're here for some fun.
Alright, so nandito kami sa Mount Banoy. Ayan. So nagkakasayaan yung mga grupo. <laughs> So grabe, ang ganda dito. First time ng mga Amici dito nakapunta. Ayan. Grabe oh, napakasulit kung makikita nyo lang guys. Ka-flat nung nasa baba. Ayan oh. Ganda. Grabe. Oh, kita mo yung mga bundok doon, mga kabundukan. Hindi ko alam kung ano to. Taal ba yan? Grabe. Napakaganda dito guys. Sa mga gusto pumunta dito, punta na kayo sa Mount Banoy. Medyo adventure yung pag-akyat. What's up, man?
Nala pag nahangin.
Kamusta pag-akyat?
Wala naman, goods lang.
Oh, basic, no? Basic.
Ano, approve pang long ride.
Oh. <laughs> Oh.
Kasi ang dami nagsasabi pag naka-flat seat, pangit daw pang long ride, masakit daw.
Ah, wait lang, anong sabi mo? Sabi mo eh.
Pag naka-flat seat, Flat, sino flat?
<laughs>
Masakit daw sa puwet pang long ride. Ito hindi.
Entrance Habit House. So meron ganito sila mga bagay-bagay dito guys. So entrance Habit House. Ayan. Ako din. 1, 2, 3. Parang nasa Batanes ka oh. Tingnan mo.
Parang ano ko pag ako gumulong.
<laughs> Ganda dito, men. Grabe oh.
Ano ka ba?
<laughs>
Ka-Jerry yun. Anong ka-Jerwin ka eh.
Dito sa gitna. Dito sa gitna. Uy, gago ba dumiretso ka? <laughs> Huwag kang mag-alala. Hindi ka na maaari mahihinto dyan, gago to. Huwag mo nang paulitin, delikado ang ginawa mo, uy. Naman.
Oh, mga lalaki.
Mga lalaki.
Oh, sali ulit to!
Lalaki yan, lalaki yan, lalaki yan. Hi, mabuti na lang, nakaabot si Jobert.
I'm in the middle of a sunshine daydream. It's not real, but it's sweet like ice cream. Yeah. I'm in the middle of a sunshine daydream. Come on, baby, let's go.
I'm in the middle of a sunshine daydream. It's not real, but it's sweet like ice cream. I'm in the middle of a sunshine daydream. Come on, baby, let's go. Come on, baby, let's go.
Ay, ito na naman. Nagloko ang memory card ko. Yun pa, yung papuntang Monte Maria. Nakakaasar. Sorry na guys. Bibili na nga ako ng memory card. Sa mga nanonood, please pakipollow ang aking Facebook page, YouTube, at syempre ang TikTok. Hanggang dito na lang. This is Lopes of DailyLife Moto Photo Vlog. See you on my next vlog. Peace out!
Ano ang upuan niya? Isang
Sa seat lang
Soda seat.
sudasi.
yan.
Comfortable.
Mm. Sakto. Sakto-sakto yung ano.
Kaya nga siya nalit eh, natulog siya dyan.
Ayan na, dali, nag-ano na siya.
<laughs>
Ah, dali, dali,
Pag umupo ka, sakto-sakto ka rito.
Kasi nakaupo ka.
Oo. Hindi, ano.
Di ka dyan natulog, kaya nalit ka.
Ha? Dito nga ako nakatulog kaya nagising ako alas 5 na maliwanag na eh.
<laughs> Okay, goods.
Pero okay. Good. Approve.